Nagbabalik po ang programang Usapang Tol at kamustahin natin yung ating mga kababayan sa lalawigan ng Cagayan kung saan po naglandfall kahapon itong Super Typhoon, Super Typhoon Ofel. Kaugnay po niyan, nasa linya po ng ating komunikasyon si Sir Rueli Rapsing ng Cagayan P D R R M O. Maganda umaga po, Sir Rueli.
Uh, magandang umaga po uh, sa inyo at sa lahat po ng taga-subaybay niyo po.
Mm-hmm. Sir, kamusta po ngayon ang lalawigan ng Cagayan?
Uh, ma'am, uh, kasalukuyan po tayong uh, nag-iikot ngayon. We're trying to assess uh, the damage left by uh, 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 Super Typhoon Ofel po.
Mm-hmm. Aho, oh, eh, ano, kahapon sir, ano, ah, Baggao, Cagayan. Kamusta po particularly sir yung bayan ng Baggao kung saan po ah, tumama direkta itong bagyong Ofel?
Uh, yes, ma'am. So far, uh, wala namang gaanong uh, uh, iniwang damage uh, as to infrastructure sa uh, infrastructure sa Baggao, ma'am.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
Ano?
Aha, aha.
Uh, mas uh, dito ko nag-iwan ng damages uh, sa northern tip pa rin natin, ang Santa Ana and Gonzaga.
Mm-hmm.
In fact, uh, isang bridge dito ang nasira, uh, isolating Santa Ana.
Oho.
Uh, a bridge connecting Santa Ana to Gonzaga.
Wow. Nako. Nasira po, opo. Ah, connecting to Gonzaga.
Mm. Yes, yes.
Opo. Pe, pa-, paano po yun, sir? Hindi naman isolated, wala namang isolated na lugar dahil po sa pagkasira nitong tulay na ito?
Uh, hindi na po ma- mapuntahan ng Santa Ana, ma'am. Na-isolate po siya.
Oh, oho. Pero preposition, sir, doon yung mga family food packs, yung mga relief goods.
Yeah, yeah. Walang problema pagdating sa ganyan, ma'am.
Aha, aha.
It's just that uh, nasira nga po siya.
Mm.
Uh, and uh, we're trying to ask D P W H uh, anong plano nila if they can uh, put up a at least a Bailey bridge, uh, bridge man lang just to reach Santa Ana po.
Mm-hmm. Oho, pinapakita namin ngayon, sir, yung video ng ah, paghagupit dyan ng bagyong ah, Ofel. Ang lakas ng hangin at ang lakas po ng ulan, Sir Rueli. Ngayon po ba ay maganda-ganda na ang panahon, sir, o maulan pa rin ho?
Ah, yeah. Clear skies na po.
Mm-hmm.
Medyo, ayan, sumisilip na nga pala ang hari, haring araw dito sa amin.
Aha.
Ang isang concern lang namin, kung maraming tubig uh, ding uh, ibinagsak itong si Ofel sa Upper Cagayan, eh, sasaluhin pa ho namin.
Aha. Nako.
So that would uh, still remain a concern for us. Uh, magsuswell pa ang Cagayan River.
Yun, yung Cagayan River. Oo nga pala. Oo. Sir, yung kaninang video na pinakita namin ay sa bayan pala yun ng Santa Ana. Uh, yung sinasabi nyo nga na, na, na isa sa mga uh, sinalanta ng husto nitong uh, Bagyong Ofel. May mga reported na po bang mga uh, bahang lugar, sir? Landslide areas?
So far sa landslide, ma'am, uh, wala naman tayong na, uh, nangyaring landslide.
Mm-hmm.
Uh, as to flood, uh, yan yung pinakamalaking concern namin ngayon.
Mm-hmm. Opo.
Uh, dahil nga kami yung uh, uh, pinakahuli na uh,
Catch basin ho kayo, ano?
yes po, yes po. So maayos na po dun sa Upper Cagayan. Wala na si Ofel, but uh, for us, we still have to be struggling doon sa threat ng flood po.
And in the, so in the coming days, sir, ina-anticipate nyo yung magiging epekto po ng pag-apaw nitong Cagayan River at posibleng makaranas po ng pagbaha yung ilang mga lugar dyan po sa Cagayan.
Uh, yes po, the same the same with the with the uh, Ofel, uh, no, with Nika.
Aha. Mm-hmm.
Nakaalis na si Nika bago lumaki yung Cagayan River po.
Mm-hmm. Opo. Sir, uh, evacuees po. Um,
Uh, they will have to remain uh, muna, ma'am, uh, sa ating mga uh, evacuation centers uh,
mm-hmm. May,
until such time na makapag uh,
mm-hmm.
uh, makapagsigurado po tayo na hindi pwedeng eh, hindi mangyayari ang mga landslide uh, for for uh, how many uh, typhoons na dumaan po sa amin, yung saturation ng uh, lupa.
Opo. Mm-hmm. Totoo ho. Mm-hmm.
Um, uh, so pinapanatili ho muna natin until such time sigurado tayo stable yung ating mga kalupaan po.
Mm-hmm. Oho, kasi talagang ano po, saturated na po talaga, ano, sobrang lambot na ng lupa dahil sunod-sunod yung mga kalamidad. Ag, ag gaano karami, sir, itong mga evacuees po?
Oh, well, so far for uh, uh, Typhoon uh, Ofel, ma'am, ano, ang uh, last uh, report uh, sent to us by the M D R M O.
Mm-hmm.
So umabot lang tayo ng uh, more than ten thousand individuals, but uh, we're, we're expecting uh, more.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo.
Kasi nga, uh, ang bilis kahapon ng mga pangyayari.
Opo. Mm-hmm.
Hindi from uh, Nika and then here comes Ofel kaagad. Hindi na maka- magkanda-ugaga yung ating mga M D R M O on their reports po.
Oo nga po. So sir, ano po, uh, noon pa lang, Nika pa lang sir, nag-eva- may evacuation na na nangyari. Nito pong bagyong Ofel, hindi na hindi na bumalik, hindi niya na po pinabalik sa kanilang mga bahay, ano po, itong mga evacuees dahil po sa bagyong Ofel.
Yes, yes, ma'am. Uh, yes, ma'am. Yes, ma'am.
Ayun.
Yes, ma'am. Mm-hmm.
Oho, oho. So ten thousand individuals, sir. Kam, ka, matagal, gaano na po sila katagal, sir, sa uh, evacuation center itong ating mga kababayan?
Ah, uh, ano yan, ma'am? Um, come and go kasi yan from Marce to Nika and then uh, Ofel po.
Mm-hmm. Oho. So, il- mga isang linggo na rin ho yata, ano sir? Kasi ang Marce is last week lang.
Uh, yes, ma'am. Yes, ma'am.
Opo. Eh, kaya pa po ba ng inyong uh, pondo na respondihan itong mga ma- maibigay itong pangangailangan ng mga evacuees, sir?
Yes, yes, ma'am.
Oho.
Uh, there's no problem when the, when it comes to relief po, no?
Mm-hmm. Opo, opo. Mm-hmm.
Uh, but uh, yung financial assistance, uh, may local government uh, uh, sa sa I R A po ng uh, pondo po ng provincial government, maging sa uh, pondo mismo ng mga local governments, may mga pera naman.
Mm-hmm.
But what we're talking about, uh, what we're saying, naubo na deplete na yung quick response fund.
Mm-hmm, mm-hmm. Ayun nga po.
Pero kung uh, L, L D R I M fund, we, we still have the L D R I M fund.
Aha.
No? Yung seventy percent of the five percent. Yung thirty percent lang of the five percent of the I R A ang naubos.
Mm-hmm. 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 And then sir, itong uh, yung yun pong family food pack supplies ay sapat po?
Yeah, uh, we were, nagkaroon ng replenishment ng D S W D sa atin.
Aha.
No?
Mm-hmm.
So, ample pa naman ang, ang, ang amount ng, ng uh, relief pack sa atin.
Aha. Eh kaya lang brace for more, sir. Ano po, dahil meron pong bagyong Pepito. Although ang track po nito ay Central Luzon.
Uh, yeah.
Ano po, but nevertheless, baka mahagip din po ang Region two.
Yeah. Uh, merong mga truck na ganyan, ma'am, eh. Uh, nandun sa baba ang uh, direksyon pero umaakyat <laughs> din lang pala sa amin.
Aha. Yes. Correct, correct, sir. So yun po ay on top of everything na ginagawa niyong pagresponde dito po sa mga naapektuhan ng Marce, Nika, and Ofel, ay tuloy-tuloy din po ang inyong paghahanda para naman po dito sa panibagong bagyo ho.
Yes, ma'am. Uh, we're always preparing for the worst po.
Naku, we, we couldn't imagine, sir, yung challenge na inyong kinakaharap now, ano.
Ngayong uh, sinusunod-sunod ho tayo nito mga kalamidad. Sir, may mga reported casualty ho ba dahil po dito sa mga uh, bagyong nagdaan, uh, particularly dito po kay Ofel?
None so far, ma'am.
Mm-hmm. Okay, okay po. And then the, the possibility of declaring state of calamity, sir, in any town dyan po sa Cagayan?
Uh, probably Santa Ana and Gonzaga, ma'am. Alcala may also uh, declare the, the same with Baggao po.
Okay, okay. Alright, sir. So, Santa Ana, Gonzaga, and Baggao, yung posible pong maisailalim sa state of calamity.
Yeah, yeah.
Sir, patuloy kang...
But uh, the, the province, the province already declared uh, state of calamity uh, after Julian, ma'am, ano?
Aha. Mm-hmm. Ah, okay.
So it's it's in still in effect. ninety days naman po ang uh, effect ng uh, state of calamity.
Ah, oho. Ah, okay. Bu, bu,
So uh, it's it's continuing and worsening state of calamity po.
aha. Ayun. So buong lalawigan, sir, ng Cagayan ay under state of calamity pa hanggang ngayon.
Yes, ma'am.
Dahil po sa epekto ng Bagyong Julian.
No, and then nag nagtuloy-tuloy na.
Naku, opo. Sir, patuloy kami makikipag-ugnayan po sa isa inyo para para rin po anything na maitulong po ni Senator Francis Tol Tolentino. Alam niyo na, alam niyo naman po si Senator Tol ay mabilis din po umaksyon pag may mga ganyan pangailangan po ang ating kababayan.
Uh, yes, ma'am.
Mm.
Uh, madalas po dito si Senator Tolentino sa Cagayan.
Apo. Apo. Apo, sir. Marami pong salamat, sir. Ramdam namin yung pagod sa inyong boses at puyat. Pero, opo, <laughs> alam po namin talagang walang tulugan, ano po, dahil uh, dito po sa mga sunod-sunod na bagyong ito. Uh, marami pong salamat, uh, Sir uh, Rueli, sa oras po na inyo ipinagkaloob sa aming programa.
Maraming salamat po sa inyo at sa inyo po mga taga-sumbay dito.
Okay po, marami pong salamat. Yan po si Sir Rueli Rapsing ng Cagayan P D R R M O.